House tour nga pala tayo dito sa villa na under construction pa dito sa Abu Dhabi. Caretaker nga pala dito sila mama at si Uncle Rahim naman ang nag-aayos sa loob. Ito yung loob ng villa. But this one is pang-rerenta daw.
For rent. For rent.
Ang taas naman, wala ba elevator dito? Ah, may aircon yun, oh.
Yeah.
So, ito yung sa loob ng villa.
This one is for rent.
Magkakaroon sila sa gilid. For rent.
Very big.
Oh, ang laki. Ito yung isang kwartong to. Pang ano na to, isang pamilya.
Hindi, ito, daming sala.
Ito CR.
Ang banyo. The toilet.
Init dito. Ah. Sa totoo lang, para akong nasa oven.
Very big room. Tapos ito, the kitchen.
Might be the kitchen with aircon, ha? Ito, master's bedroom.
Hindi, lahat yan for rental. Come in. Another bathroom.
Another bathroom.
The room.
Another room. Lahat dito may aircon. Hindi pwedeng wala.
And this is the room.
Siguro kung may pamilya ka.
Oo, yan.
Yan, isang pamilya kayo dito.
Isang pamilya kayo dyan.
Tapos mga anak mo, may kanya-kanyang kwarto.
But this one,
Yung CR. Exhaust lang sa CR. Tapos ito. Tapos ito. Daming kwarto. Ang dami ring ilaw.
this one, usually, this make sala, sala.
Yan, sala.
Sala.
So, isang buong pamilya na to. Eh, kaso may pintuan pa dito. Eh, ano to?
Hindi
Dala-dalawang aircon, no? Ah! Ito nga yung dining table. Ito yung...
Hindi dining table yan, sala. Para mga ano yun.
Ah, sala daw. Ang daming kwarto sa bagay. Malaking pamilya ang mga Arabo, no?
You see?
Ah, ito ang master's bedroom with walk-in closet.
Ganda yun.
Yan.
Model.
Built-in cabinet.
Ito veranda.
Grabe, ito lang kabilang side lang to nung ano ha. Sa gilid na side lang to ng villa.
Where did you come from? Sabi niya.
Naliligaw na. Ito pa.
Where's the
Puro kwarto dito eh. Oh, ang daming kwarto. If you check, what is this?
Ah, the veranda, you can,
Bera, wala man lang view.
no, you can put your, yeah.
Sampayan. Ayun yung kapitbahay. So big. Daming kwarto ah. Oh, mainit dito.
This one the kitchen.
Para kang, literal, yung feeling dito is, yung feeling dito sa loob ngayon, para kang nasa oven. Sobrang init. Kulob na kulob siya. Alam mo yung pagbukas mo ng kotse, tapos walang aircon, matagal nakabilad.
Oh, parang kang nasa oven. Parang kang nasa oven.
Oo. Para kaming tinapay sa loob.
O kaya yung alam mo yung sauna, steam, steam.
Oo, para kang nasa sauna.
Nasa steam.
Sobrang init niya. Yung feeling. Kala mo, di kami nainitan. Ako lang, kasi ako galing ako magdamag sa aircon. Malamig pa yung balat ko. Hindi na mainit na mainit. This is Uncle Rahim. He likes crafting stuff. Artistic.
Fernando Poe Jr.
My mom is more likely on the destructive side. Wow! You look like a rich kid here. This is the door of the villa. Welcome to my home. Uy! Sand. Desert sand. We go here. With the big air.
This is a small kitchen. We have the big kitchen there in this door.
Small kitchen.
Yeah.
Wow, small.
Only for coffee, for later when I make this.
Kitchen. Yeah, you know what?
I will make design and plans here later.
Marble. Wow.
Broken my
You make
Desert sand siya. Ito na oh. Bibit-bitin ko na to sa inyo.
Huwag na, dito na lang.
later when I make
Di na pala natin <laughs> kailangan pumunta ng desierto kahit saan desierto eh. What is this, Uncle?
the room, bedroom.
Room?
Bedroom here.
Big room?
Bedroom.
Ah, bedroom, yeah. For... Wow, very big. With built-in closet.
Still
Uncle paints everything.
design. Only here I can make design only for the paint, you know, or the sala only.
Yeah, you design. This one, Uncle designed.
You make already design like this one?
What is this? All rooms. Very big rooms. Sheesh. Isipin mo kwarto mo isa dito, no? Ang ganda. Lalaki, oh. Sobrang laki. Sobrang lalaki ng kwarto. And this, may halaman ang nabubuhay, oh. Isipin mo hindi cactus yan. Wild grass.
Come here.
Come here, Yala.
You see the design this one, I can put that one. You see, it's only a foam.
Yeah.
You see?
Oh, it's foam.
You make it, but that you thought real, real wood.
It looks like real wood. Mukha lang siya.
Okay.
Not wood.
We still need to tour here. But you know, yeah, this one the Baba house, the Baba. But still need to
Ang laki ng bahay. Ang daming CR.
you see about this one.
What is this one? Ah, ito. Sa shower pa to. Hindi pa ito tapos itong CR na to.
Laki ng bahay mo, kumpara sa atin, sa atin.
Sobrang, sobrang laki ng bahay.
No, mansion. Kaya dito, ang all the furnitures here, very big. You cannot, it's big.
Ah, ito yung dirty kitchen.
Yeah, this one, the dirty kitchen. You will see this one.
Ano ito, paliguan?
Yeah. No. Ah, yeah, this one will be the washroom.
Pero may aircon. Social.
Yeah, have aircon. All that one have aircon.
Bahay mo, ganito kalaki. Nakapagod din yan.
Naman yan.
Nararamdaman ko na para na ako matutusta dito.
Para tayong sinauna.
Nawala na yung lamig ng katawan ko sa magdamag kong pagkaka-aircon.
Pinkish, ano na kami.
Naluto na. <laughs> Pinkish glow. Ang lawak ko.
Ay, di malaki.
Sobrang lawak. So, yung kanina, bawat floor pala dito is pinaparentahan. Sa baba, yung si Baba yung nakatira, yung may-ari, pinang may-ari. Yung second floor, paupahan. Yung third floor, paupahan din pala.
Ito.
Tapos dito sila Mama. Yan. Diyan sila nag-i-stay. Si Uncle Rahim kasi, isa sa mga manggagawa dito na nagde-design ng bahay.
You see. Yan. Oh, you take video. You know what? This one, where we get this one from the Pansa? We also get this one only from the road.
After ko magaling sa loob, tas lumabas ako, shit, yung init ng Dubai parang wala na lang ah.
And later, if malamig, really masarap.
Gaga.
Ito, lemongrass. Tanglad sa atin in Tagalog.
Yesterday, init na init ako, pero I think I'm getting used to the hot weather.
Oh, tingnan mo.
So, ngayon, papasok na ako sa aircon.
Yeah.
You know?
Oh,
Huli! Anong ginagawa mo dyan, Tutu?
oh.
Tutu! Wala, tinakbuhan ako.
Patayin muna natin at mapapasma tayo kasi pawis na pawis.
Hindi naman ako pinawisan, ikaw lang. Ay! Grabe nga yung pawis mo, ma.
Kaya, ikaw, hindi ka na yung na ano yung likod mo.
Hindi ako pawisin. Hindi ako pawisin, ma eh.
Kasi matutuyo ka naman.
Oh, tingnan mo, wala nga akong pinawis sa labas, oh. Oh.
Ano ba yan?
<laughs> Hindi ako pawisin.
Ubusin mo na yung ilong. Ubusin mo yung ilong. Oo, ilong. Kaya gusto ko maligo.
Maligo ka na, ma. Kasi ako hindi ako basa.
Okay.
Maligo ako, ma. Una ka na.